Mga kasama, nasayod ba mo nga kining semanaha, September twenty-three kasama, no, Lunes hangtod karong Domingo, mao ang atong giila nga thirty-second National Family Week. Ayan, no? So atong kumustahon karon ang atong mga pamilya. Ang Office of the President nag-anunsyo nga ilang isuspend ang uh, trabaho sa government offices sugod alas tres sa hapon karong adlaw, no? Sa mga naa sa gobyerno. Pero syempre katong mga naa sa medical field ug uban pa, of course dili man gyud pud pwede, no? Aron nga tugutan nga ang mga trabahante nga makaselebrar sa Kainang Pamilya Mahalaga Day karong adlaw. Kita namang mga trabahante nga mo duty pa tag walo ka oras karong adlaw, o pwede ra gihapon nga muuli tag sayo today. Or dili ta mag-overtime today. Inay mga kasama, muuli ta og sayo, mag-prepare tag pagkaon, manihapon uban ang pamilya. Kay kung inyong balikan mga kasama, sugod pa karong adlaw, no, daghan kay mga balitang impormasyon, uh, katong usa ka magtutudlo, kanang uh, katong gi-interview ni Dong Erin kaganina, og daghan pang mga balita karon, bisan kanang mga presidente nato, kanang atong mga politiko, ikaw, ako, naa man gyud tay pamilya, lisod mo ni butho ra tag kalit. Naa gyud tay mga pamilya. So karong adlaw, let us be reminded na importante ang atong mga pamilya karong semanaha, no? Ingon nga National Family Week mga kasama, kay basin sa atong sigig paningkamot og trabaho, sigig hala, bisag unsa lay himuon, tagtuloy trabaho. Paghuman sa opisina, pagkagabi, mag-V A naman. Daghan na kayo, nalimtan na nato ang atong mga pamilya, ang atong bana, atong asawa, atong mga anak, atong mga ginikanan, di na mabisita, no? So karong semanaha, salamat, no, sa Ginoo kay gihatagag kaalam ning atong mga nag nag ano na nagdesisyon ani kaniadto mga circular number or memorandum circular number sixty-four nga nag-ingon mga kasama nga isuspend, no, ang trabaho sa government offices aron hatagan og dakong higayon ang uh, thirty-second National Family Week.